Hi guys! Have a nice day and thank you for watching English Carabao. So today, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng effective na resume or CV if you're applying a job here in Dubai. So po pwede po ito sa mga Pilipinong nandyan po sa Pilipinas na nag-a-apply po ng trabaho gamit po ang internet, or para po sa mga Pilipinong nag-visit visa dito sa Dubai at nagsisimula na mag-apply. So ano ba ang dapat nyong gawin para po winning po yung resume or CV na ipapasa nyo? Okay guys, before I go on po doon sa paggawa ng resume or CV, tandaan nyo ho dito po sa Dubai, ang term po talaga na gamit nila ng resume is CV, curriculum vitae. Hindi ho masyadong kilala dito ang resume, okay? And tandaan nyo po na dito po sa Dubai, let's say, if you're applying for sales position, make sure po na yung sa job experience column nyo po, ilalagay nyo lahat doon yung mga sales-related job experiences na meron po kayo. And for example, you're also applying for F&B or food and beverage. Let's say you're applying for a cashier. No. You're applying for a waiter or a restaurant manager, restaurant supervisor, food runner, at kung ano-ano pa. If F&B po yung position na ina-apply nyo, ang ilalagay nyo lang po sa resume nyo or yung CV nyo is yung mga job related into that position. Hindi ho importante na nag-opisina ka, na naging SK ka <laughs> o naging politician ka or something. Hindi po kakailangan yung information na yan. Okay? So make sure, ganito yon. If you're applying for different position, let's say gusto mo ng dalawang trabaho, gusto mo maging waiter or gusto mo magtrabaho sa sales, o sige, sabihin natin 3, gusto mo sa office. Okay. If tatlo po yung target mo na trabaho dito sa Dubai, you have to prepare 3 CVs. Okay? Isa is pang sales lang. Yung pangalawa naman is more on office-related jobs ang ilalagay mo. And yung third, let's say gusto mo sa restaurant, ang ilalagay nyo lang po is yung mga nasa restaurants. Okay, another tip po na maaari kong ma-share sa inyo is this. Guys, for example, F&B example natin na resume. If let's say you're a waiter in, let's say, in Kabalen or waiter in Max restaurant, make sure po na maglagay po kayo ng job description. Okay? Pero huwag niyo hong sobrang haba naman yung job description na ilalagay niyo because yung mga employer dito, yung mga HR dito, I-check lang nila kung yung classic, sometimes kasi guys, they don't have an idea kung anong klaseng restaurant yung pinanggalingan nyo, okay? So by adding yung job description, they will understand na, oh, you're doing the same thing of yung waiter, for example, na hinahanap namin. So importante po yun kasi marami akong mga Pinoy na nakausap via YouTube and Facebook na nagsisend sila sa akin ng mga CV na ginagawa nila. Normally, nakakaligtaan po yung job description. That's very important. Okay? And one more is, of course, paano ba mag-apply? Paano daw yung attire? Let's say, attire sa pag-apply during walk-in or ano naman yung itsura nyo sa picture nyo sa CV nyo. Okay? So, tandaan guys, yung ganitong klaseng damit actually is not okay. Now, you have an ID with polo shirt lang. Dito po kasi hindi siya actually ganun kaganda. Okay? And kasi pag nag-a-apply ka, kailangan po talaga eh naka-formal attire. I'll show you. Okay, as much as possible po sana, if you can make yung medyo formal na ID na like that, <laughs> na katulad po nito, eh mas maganda po. Iwasan nyo po yung paglagay ng mga picture katulad nito. Yung katulad po nito. Sorry Ruben ha. <laughs> An example ko yung picture nyo. So, actually sa atin kasi sa Pilipinas, this is actually okay na. Pero as much as possible po kasi para talaga maging winning resume kayo or CV, dapat to iwasan nyo yung ganito. Or ganito. <laughs> Jepski! Ayan, sorry ha, sample ko yung picture mo. Okay, importante ho talaga yung picture, okay? Ang reason ko po kasi dito is because ganito po yon. Pag nag-apply po kasi tayo, especially internet, syempre, titingnan nila yung itsura mo. And your picture will sell you, okay? Mabibenta yung resume mo based on kung paano yung CV mo and especially yung picture mo. Kasi i-judge ka nila based on. So for example, if you are wearing yung formal attire, mas alam lang ito. Pinaghahandaan niya yung CV nito. Hindi yung tipong minadali lang, okay? May trabaho lang. So, importante po yun. Right? And ito pa, next. Pag nag-apply po kayo ng trabaho mismo, listen, nandito na kayo sa Dubai as visit visa, huwag po kayong pupunta sa walk-in interview nyo na naka-t-shirt lang na ganito or polo shirt na ganito or polo shirt sa loob at naka-coat. Yung actually ganito, medyo okay na to. Okay na yung ganito eh. Alright? So, medyo okay na to. Pero guys, I really prefer na talagang mag-suit kayo. Okay, so dapat medyo formal po ng ganito. Ang reason guys is ganito. Sa atin kasi, iniisip ng iba, eh waiter lang naman yung a-applyin ko doon or this is a sales lang naman, bakit kailangan ko mag-business suit? Okay, ang reason po kasi niyan guys is ganito.
Karamihan ho sa ibang lahi na nag-a-apply ng trabaho dito sa abroad, eh talagang naka-formal sila. So, kung ikaw naka-t-shirt lang, magmumukha kang weak applicant. Kasi di ba parang hindi mo pinaghandaan yung trabahong ina-apply mo ngayon. So, alam mo yon, makikita kasi ng mga employer na talagang yung posisyon na ina-applyan mo, eh talagang pinaghandaan mo. Yung talagang you exerted effort na makuha yung trabaho, okay? Hindi yung tipong basta-basta lang. So, that's very important, <laughs> guys. Okay? So, kung nandiyan pa lang kayo sa Pilipinas and planning to become a visit visa here in Dubai, make sure guys to bring at least 2 or 3 formal attire para ho maging presentable kayo pag nag-apply kayo ng trabaho dito sa abroad. Okay, alam ko na marami sa atin ay naiilang mag-necktie, di ba? So, kung talaga hindi nyo kaya yun, pwede po kayong at least mag-long sleeve, mag-semi-formal. And when we say semi-formal, pwede pong long sleeve or kahit mag-jacket na lang po kayo na medyo semi-formal po yung dating nyo. So, it can help kasi yung, alam mo yun, umangat yung personality mo compared do sa other applicants. So, malaking bagay po yun. Right? So, now let's go to how to write nga yung resume or CV. Okay guys, so ganito po paano gumawa ng magandang CV dito sa Dubai. So importante ho, of course, you have to mention yung address nyo so that the employer will know kung nasa Pilipinas pa ba kayo or nandito na po kayo sa Dubai. Okay? And dapat meron po kayong contact number kasi dyan po nila kayo tatawagan and of course, email address. So, ito ho yung importanteng gusto ko talagang ipalagay sa mga CV ng mga Pilipino na nag-a-apply dito sa abroad, na you should mention yung summary of qualifications sa first page pa lang. Kunyari, you're applying for sales, dapat ito sa summary of qualifications, eh, i-mention nyo dyan yung mga highlight ng career nyo as sales. Okay? Para at least bungad pa lang, strength mo na kagad yung makikita nila. And alam nila, let's say, how many years na kayo as sales supervisor or sales staff. Kung waiter naman, at least alam nila na, oh, 2 years ka na as waiter or senior waiter or kung ano-ano pang position meron dyan. And sa part po na gagawa kayo ng work experience nyo, make sure po na talagang you have to mention yung position and at the same time, yung job description. So as much as possible, kung makapaglagay ka ng mas konting job description lang, eh mas maganda. Yung tipong as general, nandun na yung lahat ng mga explanation mo kung ano talagang tinatrabaho mo doon. So like on this one, itong sample CV po na meron ako dito is for office. Kaya yung mga work na nakalagay sa akin is more on office. So I work in Maersk Global Service Center Philippines. Tapos, nagtrabaho din ako sa VM Megacards Corporation, yung accredited service provider po ng Citibank yan.
And, ayun, konting information lang po ang ilalagay nyo sa baba. Okay? Yung personal information, actually, hindi siya ganun ka-big deal dito sa abroad. They don't mind kung ilang taon ka na, anong hobbies mo, anong timbang mo. Those infos are not important. Mas focus ho sila sa kung ano yung experience mo before na can be related dito sa position na ina-applyan mo sa ngayon. Okay, next naman po is for example, you're applying for F&B. So ito po yung pwede maging una kagad na page ng resume nyo. So like for example, dito kay Christopher, ang unang bumanat kagad sa experience niya is waiter siya sa Max Restaurant. So nakita nyo naman, konting job description lang. Okay? And then next is waiter ulit sa Kabayan Restaurant. And last one is yung naging waiter din siya sa Circle Island Resort. Okay, so ganun ho yung gagawin yung resume. Hindi katulad kasi sa Pilipinas na pahabaan ng resume, pakapalan, the more informations, mas masaya tayo. But then guys, if you're applying a job here in Dubai, eh hindi ho ganun ang case, okay? Eh, magsasawa lang silang basahin yung resume mo na eh, wala naman dun yung kailangan nila from you. So, kaya yun, you have to prepare how many CVs if you're applying for different position. But then, for example, alam mo, waiter ka lang talaga or F&B lang talaga yung target mo. Just focus on that. Okay? Alright guys, I guess that's all for today. Thank you so much for watching po this video. I hope po na makatulong po to sa mga Pilipino na nagbabalak na mag-apply ng trabaho dito sa Dubai. It's either via internet or via visit visa na pumunta na rito at naghahanap ng trabaho. Salamat po ulit guys. You can add me guys in my Facebook account, Juni Sorsano, and you can ask more questions that you like. Wala akong problema. And ayun, so good luck po talaga sa inyo lahat. I really wanted na sana po, especially yung mga Pilipino na nag-visit visa dito sa Dubai, na sana mapanood nga yung video na to and may time pang maayos yung CV nyo sa pag-a-apply nyo, mas maganda po talaga. And if you think I made some error in some of my tips, please feel free to send me a message. I'm willing po to correct para ho tama yung information na naisi-share ko sa mga Pilipinong gusto magtrabaho sa abroad. And before I end this video, I would like to say thank you guys sa mga Pilipino po na patuloy na nag-send sa akin ng mga gandang mensahe nila regarding dun sa ilang videos na meron ako dito sa YouTube na nakatulong sa kanila on how to prepare themselves in pag-a-apply ng trabaho, what are the common questions na binabato sa mga applicants, especially for Filipinos. Eh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And tandaan nyo na nandito lang po ako anytime, okay? Just send me a message, wala akong problema. Pero I'm really praying guys na sana talaga eh, lahat kayo ay makahanap na ng trabaho. Okay? Wish ko yon. So, I would like to say hi po kay EJ.
Alam ko malapit na. Okay? Sana talaga ay makuha ka sa kumpanyang ina-apply mo this time. And kay Dexter po, I don't know kung nakabalik na sa Dubai. And sa mga Pilipino pa na papunta rito, alam niyo kung sino kayo lahat. And good luck po talaga. Sana maging mabait po ang immigration officer natin sa inyong lahat. Okay? Sana. And para matupad na ninyo yung mga pangarap nyo. Kasi ako, I admit myself na after na nandito na nga ako sa abroad, kahit papaano unti-unti eh, nakukuha ko yung gusto ko, nabibili ko yung gusto ko, and at the same time, naaalalayan ko po yung pamilya ko sa Pilipinas. Yun lang guys, God bless po sa inyong lahat, and ciao for now. Bye!